Yo, what's up mga kabaji, kabagang, geng geng. <laughs> So what's up mga kabagang, another reaction video na naman po ang inyong matutunghayan, no? At ibibigay sa inyo yan ng inyong abang lingkod na si Kabagang. Yan, no? So bago ang lahat guys, maraming salamat muna sa mga nanonood ng aking video through start until the end of my videos. Salang, maraming maraming salamat po, no? Nakakabus yan para mag-react pa tayo ng mag-react, no? Ng mga kung ano mang pwedeng i-reaction video natin. And also, kung may natutunan ka, may napulot ka, nainis ka, kung anumang emosyon yung nakuha mo, no, please like, comment, and share sa aking mga videos. And huwag kakalimutang mag-subscribe. Okay, ayan. No? So, huwag na nating patumpik, tumpik, tumpikin to guys, no? So, nakita nyo naman sa aking title kung sino ang ating i-reaction video at kung ano ang ating i-reaction video. Okay? So, bago ang lahat guys, magbibigay muna ako ng konting pahapyaw na idea kung sino nga ba yung ating i-react, no? Si Hero, guys. Hero. Okay, parang bayani sa Tagalog. Pero yan, Hero ang kanyang name. At uh, isa siya sa mga parang rising star na kung saan, alam niyo yan guys, mga baguhan sa pagra-rap, mga baguhang artist, pero alam mo yung potential guys, talagang makaka-level na rin ng halos ng mga veterano. Okay? So bibigyan lang talaga sila ng break or bibigyan lang talaga sila ng tamang audience, bibigyan sila ng tamang uh, ng tamang venue. Alam mong magpapasiklab talaga at magpapapoy ng stage tong mga ganitong artist. Okay? And also, para sa fun fact lang, no, si Hero ay parang ano siya, uh, mala Gloc nine siya. As well as ano siya, isa siya sa mga nakapalibot kay Gloc nine, isa siya sa mga parang uh, pinopromote ni Gloc nine, okay, ni Aristotle Pollisco, para yun nga umusbong at sumunod sa mga yapak ni Gloc nine. Okay? So kung mapapansin nyo guys, yung kanyang mga sulat ay may kahawig nga dito kay Gloc nine, no? So more more commonly is parang siyang nagkikwento. Okay? Kumbaga ganun yung type niya. Hindi siya parang malatrap or hindi siya parang mga ano, personal bars, hindi ganun. So more on ano siya, uh, society, more on ganun, ganun yung banat ni Hero. 'Di ba ganun din si Gloc nine, yung mga banat niya nung mga uh, talagang pausbong si Gloc nine noon, ganun yung mga sulatan niya, yung mga uh, yung mga kind ng kanyang uh, obra. Okay, yung kanyang craft. So ganun na ganun din. So huwag na natin patagalin guys. Ayun, binigyan ko lang kayo ng papyaw. So let's start. I-set up ko lang da guys. Okay? And let's do the reaction video. Okay? So screen record. Yan. Yan na, nag-start na guys. So let's go. Start natin. Laksan ko lang guys. Yan. Hero Tagu-taguan official lyric video. Let's go.
Mukha mo ay hindi maipinta.
Buksan natin guys, ah.
Bakit nalalambot ka? Bakit nalalambot ka? Kumain ka na ba? Kung hindi palika.
Okay.
Bangon na darling, sabay tayong kumain. Tapos na akong maghain, kakaluto lang ng kanin. Ito ang tuna ulamin na nasa lata at maling. Bumili din akong saging na pagsasaluhan natin.
Aha.
Kailangan ko yan kasi sa trabahong pinapasukan ko dapat malakas pangangatawan. Ilang taon na akong tagakatay ng karne, kabisa ko na ang patamaan.
Mm.
Siyam na oras sa isang araw ang aking binubuno, pinagtitiisan.
Mm.
Ilang hayop na ang tinapos ko ang buhay para may sahurin sa katapusan. Alam ko na
Oh! Galing! 'Di ba? Parang ano siya, parang Gloc nine siya guys, no, kung magsalaysay ng kano, no, ng kanyang uh, kwento, no. So, kitang-kita mo guys, parang ayun lang. Nag-aya siya kumain sa asawa niya, no? At ang trabaho niya guys, matadero. O kaya mga nagkakatay sa palengke, ang mga baboy, baka, at kung anumang karne. So, di ba? Naikwento niya 'yon ng ganun kasmooth. Okay, na hindi mo kailangan mag-isip ng malalim. Ganun lang, no? So, simple lang guys, hindi na para, alam mo yun, kung saan saan pasikot-sikutin. Para lang siya nagkukwento as in talaga. Storytelling lang talaga. So, fast forward, ay, backward natin konti, no? Para mabalikan natin. At ang ganda nung ano na, ilang, ilang hayop na ang aking uh, parang pinatay, pinaslang or what, no? Para may sahod sa katapusan. Katapusan, basta mga <laughs> ganda ng ano eh, ng pagkakatahi.
na akong tagakatay ng karne, kabisa ko na ang patamaan. Siyam na oras sa isang araw ang aking binubuno, pinagtitiisan. Ilang hayop na ang tinapos ko ang buhay para may sahurin sa katapusan. Alam ko naman at alam mo rin kung ano ba ang dahilan. Dati akong bata ng isang pulis na matulis, si Ginoong Madrigal. Nung panahong gusto ko nang umayaw, sa galit siya ay nangatal.
Mhm. Mhm.
Pinusasan ako at tinaniman sa kabinilanggo sa malayong lugar. Kaya ngayon lagi
Okay, parang sinet up siya guys kasi para siyang ano nga, para siyang asset, ganun ba 'yon? Parang bata nga daw siya, no, si Ginoong Madrigal, no. So, ayun yung pagkakasabi guys, no. So, ayun. Parang ganun yung kwento guys. No, nung bata siya, parang uh, naging bata siya ng ewan kung anong ranggo ng pulis na yun. Siguro pulis talaga, no. Ayun. So, nung gusto niya nang umayaw, yun, sinet up siya guys, no. Tinaniman siya kung sa mga typical na nangyayari sa realidad na buhay, okay? Sa buhay na ito. Galing, galing, galing ni Hero dito guys.
Dati akong bata ng isang pulis na matulis, si Ginoong Madrigal. Nung panahong gusto ko nang umayaw, sa galit siya ay nangatal. Pinusasan ako at tinaniman sa kabinilanggo sa malayong lugar. Kaya ngayon lagi na ako nag-iingat, ayoko nang maranasan pa yung hirap.
Mhm.
Halos gabi-gabi mata nakamulat, sa higaan bibihirang makaunat.
Mhm.
Kaya aking mahal, ito lang ang iyong tatandaan. Basta para sa iyo lahat ay aking gagawin. Ikaw na lang ang meron ako din nagsisinungaling.
Na ako dapat itago, tinatago, sana ay ganun ka rin.
Mhm.
Maliwanag ang buwan, wala sa likod, wala sa harap.
<clears throat>
Pagbilang kong tatlo, siguraduhin nyo na nakatago na kayo. Tagu-taguan, maliwanag ang buwan, wala
Ano kaya yung kwento sa likod nung taguta? Ano kasi di ba pambata yung ano yun, pambatang kanta yun, tagu-taguan, maliwanag ang buwan, di ba? Parang ganun. Pagkabilang ko tatlo, nakatago na kayo. Parang ganun, no? So ganun. Ano kayang kwento sa likod? Bakit kaya tagu-taguan, no? Mga artist kasi guys, hindi nag hindi nagko-chorus yan ng wala lang eh. So may something na nakabalot dun, <laughs> okay? At pag natapos siguro natin to, tsaka natin malalaman, you know? Kasi sanay din ako kay Gloc nine guys na katulad nung ano, basta pag nag-chorus sila, yan si Gloc nine, may nakatagong uh, explanation pala siya. Okay, so technically isa siya sa mga parang hindi siya nagbibigay ng isang phrase or ng mga title na kung saan walang connect dun sa ano, or parang simple lang yung pagkaka-connect. Hindi, no, parang may malalim siyang uh, uh, expression or may malalim siyang uh, information, no, dun sa bawat title or phrases na yun, nilalagay niya as a title, no, or as a chorus. Okay, so tingnan natin guys, tingnan natin.
sa likod, wala sa harap. Pagbilang kong tatlo, siguraduhin nyo na nakatago na kayo. Araw-araw pinagmamasdan, kita na parang kalangitan. Sa iyong bisig lang ako sasandal, pangako alam yan ng may kapal. Wala nang iba pang hinahangad, kundi ang maiharap ka sa altar.
Mhm.
Pag-iipunan ko yan kahit anong kapalit, pero di na muling susugal pa sa illegal.
Mhm.
Nagawain matagal ko na yung pinagsisihan. Isang kemikal, hindi natural. Anak kasanayan na gawin maling kinahiligan. Kaya nung lumabas, ako napiitan ay naghanap ako ng pwedeng malapitan.
Mhm.
Naalala ko ang isang kaibigan na may-ari ng babuyan sa aming bayan.
Ah, okay.
Sana ay
So ayun nga guys, no. So kaya siya naging bata ng general. Hindi pala siya asset guys. Ginawa pala siyang pusher, no? Ayun nga, no? Chemical nga daw. Alam mo na yun guys, kulay puti. Okay? Droga. <laughs> Okay. So, ang ganun ang kwento niya. Okay, nakulong siya sa piitan. So, nagsisi siya. Kaya nga na parang, ayun, no? Sobrang hirap niya sa kulungan. So, nung nakalaya siya, ayun, ito na, ito na yung istorya na patuloy natin guys, no? So, ang ganda. Tingnan natin guys kung saan naabutin to.
yung pinagsisihan. Isang kemikal, hindi natural. Anak kasanayan na gawin maling kinahiligan. Kaya nung lumabas, ako napiitan ay naghanap ako ng pwedeng malapitan. Naalala ko ang isang kaibigan na may-ari ng babuyan sa aming bayan. Sana ay natatandaan mo pa ako, kalaro at kasama mo magtago. Pag tayo ang magkasama ay napakalabo na isa sa atin magpatalo.
Mhm.
Tanda mo pa ba si Raquel, yung laging taya at laging asartalo? Siya ngayon ang aking Kasintahan, di ba napakaswerte ng pagmumukha ko? Handa kong gawin ang lahat, magtatrabaho ng maayos, papasok sa tamang oras, magiging tapat na kaibigan sa amo, boss.
Mhm.
Basta maging totoo ka sa akin, wala ka ng problemang dapat isipin. Nasabi ko na lahat ng gusto mong alam, hindi ko na para pa na itago at magtago, sana ay ganun ka rin.
Oh, okay. So, ang babaeng tinutukoy niya si Raquel na napangasa, naging partner niya, napangasawa niya. Okay. Okay, nagigets ko na guys. So, lumi nung nakalaya siya, pumunta siya sa kaibigan niyang kalaro niya dati. Kagaya na sinasabi niya dito. And then, kinikwento niya na, ayun nga, na parang, kilala mo ba si Raquel, nakalaro din natin dati? Okay. Sabi niya, kilala mo ba si Raquel? Ayun, siya yung napangasawa ko. Tapos, yun, parang sinabi sa kanya na yun nga, na parang wala ka nang kailangang problemahin, no? Maging tapat ka lang sa akin. Parang ganon. Parang ganon yung sinasabi nga nung tropa niya, na naging amo niya. Okay. Eventually. Tingnan natin guys. Ang ganda, ang ganda ng setup ha. Isa pa nga guys. Ang ganda ng setup. Tingnan niyo basta.
Kaibigan na may-ari ng babuyan sa aming bayan. Sana ay natatandaan mo pa ako, kalaro at kasama mo magtago.
Ayun o. Kalaro at kasama mo magtago.
Pag tayo ang magkasama ay napakalabo na isa sa atin magpatalo.
Pag tayo ang magkasama ay napakalabo na sa isa sa atin.
Tanda mo pa ba si Raquel, yung laging taya at laging asartalo?
Ayun o.
Siya ngayon ang aking kasintahan, di ba napakaswerte ng pagmumukha ko?
Mhm, di ba?
Handa kong gawin ang lahat, magtatrabaho ng maayos, papasok sa tamang oras, magiging tapat na kaibigan sa amo, boss.
Aha.
Basta maging totoo ka sa akin, wala ka ng problemang dapat isipin. Nasabi ko na lahat ng gusto mong alam, hindi ko na para pa na itago at magtago, sana ay ganun ka rin.
Galing.
Wala sa likod, wala sa harap, pagbilang kong tatlo, sigurado, sigurado ay nakatago na kayo.
Wala sa harap.
Tagu-taguan, maliwanag ang buwan, wala sa likod, wala sa harap, pagbilang kong tatlo, sigurado,
Smooth, no? Ano kaya ang meaning nito guys? Ba't tagu-taguan? Pero parang nagigets ko na eh. Pero tingnan natin.
na nakatago na kayo.
Gusto ko yung sure eh.
Biyernes ng gabi, bago ako umuwi, pagod na pagod, pawisan, galing katayan. Teka muna sandali, bago ako umuwi, babali muna ako pambiling ulam isang daan.
Mhm. Mhm.
Paakyat ng opisina, kinakabahan ako na parang hindi ko maintindihan. Ituloy ko pa ba to o wag na lang? Di pwede nag-iintay ng ulam ang aking mahal.
Mhm.
Dahan-dahan umakyat, tahimik na humakbang na parang sundalo. May nakukutuban na kundi magandang mangyayari. Ano kaya to? Kumakalam na ang sikmura, din ako makapag-isip na maayos.
Aha.
Pagbukas ko ng pintuan, tumambad sa akin si Amo at si Raquel na tanging sapatos na
Ay! Piskit. Galing. Okay, okay, okay.
So yung tropa niya dati, pumasok siya doon kasi gusto niya na magbago. Galing siya sa kulungan. And then, ayun nga, inalok siya, magkakatay ng baboy. Then pinakilala niya or parang nakikwento niya na si Raquel nga, dati nilang kalaro. Yung naging partner niya. And then, boom! Okay. Nakita niya na si Raquel, si Amo. Anong ginagawa? Pero ang galing guys ah. Naalala ko dito guys yung kanta ni Gloc nine na kung, kung alam nyo rin yun, or kung di nyo alam, search nyo na lang. Di mo na dinig. Okay? Um, parang ganito rin lang din na parang may third party. And also, yung di mo na dinig, mabrutal siya in a way. Kasi nga parang ayun nga, naglo- nagloko din yung babae. Kasi hindi mo na dinig. Ayun nga yung sinasabi ko na parang nagta-title sila ng may ano, may sa likod nun, may may story ang nakabaloob dun. Di mo na dinig dahil parang yung chorus nga na parang ano, hindi mo hindi mo nadinig yung pagmamahal ko, hindi mo nadinig yung pag basta yung lahat ng sakripisyo ko sa'yo. Sinisigaw kong mahal kita, hindi mo nadinig, pero mas naririnig mo yung kabit kabit mo or ano ba, yung kalaguyo mo, parang ganun. So dito di ko alam kung ganun din yung kalabasan. Oh shit! Okay, parang nagigets ko na. Nagkakatay ng baboy. Di ko alam kung ganun yun yung mangyayari. Parang brut. Ewan, di ko alam shit ah. Ngayon ko lang din na ano to. Tingnan natin guys. Kasi si Raquel at si Amo, kinakabahan daw siya. Hindi ko alam ah, kung anong susunod mangyari. Tingnan natin guys. Tingnan natin. Tingnan natin.
Ano kaya to? Kumakalam na ang sikmura, di na ako makapag-isip ng maayos. Pagbukas ko ng pintuan, tumambad sa akin si Amo at si Raquel. Natanging sapatos na lang ang suot.
Wow! Yun na.
Nakataas sa pataas.
Isa pa, isa pa. Ang galing.
Ano kaya to?
Gagi. Wala na.
Kumakalam na ang sikmura, di na ako makapag-isip ng maayos.
Sapatos na lang ang suot.
Pagbukas ko ng pintuan, tumambad sa akin si Amo at si Raquel. Natanging sapatos na lang ang suot.
Mm.
Nakababa ang pababa, nakataas ang pataas.
Mhm. Ayun na.
Tumigil ang mundo at napatulala. Init ang aking katawan ay pataas ng pataas. Hindi ko makalas na parang nakasintas. Ang tatate nyo para kayo mga tigdas.
Mhm. Mhm.
Hinila ko si Amo at nakapiglas. Sa ating tatlo ikaw ang di makakaligtas.
Aha.
Nakalabot ang pamalo, pinalo ko.
Gagi. Ang intense guys. May imagine mo tapos putik. Parang na-imagine mo guys, no? Na, binabasa mo lang, na-imagine mo. Ang ganda ng pagkakasulat niya guys. Para tayo nagbabasa ng ano, ano tawag dito? Kung ano man yun, basta magandang libro guys. Isa pa guys, isa pa. Ayun, makikita mo naman, di ba? Yung sa, yun, parang may ginagawa, di ba? Yun. Nag, nagbebengbangan <laughs> guys. Si Amo at si Raquel. Walang yaka Raquel. Dito natin guys, ang ganda. Ayun na nga, ayun na nga yung sinasabi ko guys.
Kumakalam na ang sikmura, di na ako makapag-isip ng Pagbukas ko ng pintuan, tumambad sa akin si Amo at si Raquel. Natangay sapatos na lang ang suot.
Mhm.
Nakababa ang pababa, nakataas ang pataas.
Mhm.
Tumigil ang mundo at napatulala. Init ang aking katawan ay pataas ng pataas. Hindi ko pangalan sa parang nakasintas. Ang kakatay nyo para kayo mga tigdas.
Aha.
Hinila ko si Amo at nakapiglas. Sa ating tatlo ikaw ang di makakaligtas. Nakalabot ang pamalo, pinalo ko sa ulo na wala na malay. Teka, bakit parang nangyari na to?
Aha.
Ginigilit ang pabalik-balik hanggang sumirit, tumirit, tumirit ang mata. Teka, huwag kang malikot. Habang pinagtataga ko ng katrabaho, yan talaga ang natatamo ng mga taksil na tago ng tago.
Aha. Ay!
Ko ka na maibal sa mukha
Oh! Gagi guys, ang wild! Ang hero, ang lupit mo, dol. Ang lupit mo, idol. Ang lupit. Gloc nine two point oh or Enhanced Gloc nine or Gloc nine version two or sabihin na natin susunod, susunod sa yapak ni Gloc nine. Galing guys. Shit. Alam mo yun, na-imagine mo, psycho na siya guys. Nagtataga siya, tas tao yung kinakatay niya, no? Alam mo yun, yung nagpapayosi-yosi ka. Ah, galing. Na-imagine ko kasi guys, no? Ganun kasi yung parang pag maganda yung story, uh, pagkakalahad ng story, may imagine mo siya sa isip mo and also para ka nandun sa sa mismong event na yun or sa mismong uh, kaganapan. So, ganun. Tapos dito pa guys na, dito, dito, dito. Isa pa guys, ang galing, ang galing. Tapos ito pa guys.
na to. Ginigilit ang pabalik-balik hanggang sumirit, tumirit, tumirit ang mata.
Mhm.
Teka, huwag kang malikot. Habang pinagtataga ko ng katrabaho, yan talaga ang natatamo ng mga taksil na tago ng tago.
Aha.
Kasi malabo ka na maibal sa
Gagi guys, parang chinap-chap niya no. Malabo ka na ngayong maembalsa mo. Ay! Ganda nung ano niya na parang ganyan talaga ang napagtatanto ng mga taong tago ng tago. So ayun na pala yung tagu-taguan. Okay, sabi ko na nga ba guys eh, behind that tagu-taguan title, ah, uh, may story ang nakapaloob, which is ito. Ang galing ni Hero guys, no? I hope si Hero talagang mabigyan lang talaga siya ng proper audience talaga. Ano pa eh, hindi, kumbaga si Gloc nine kasi ito pa, nandito siya eh. So parang na-outshine pa siya ni Gloc nine. Siyempre, legend na yung <laughs> si Gloc nine eh. Pero alam mo yun guys, siyempre hanggat, hanggat may ta-, na nandiyan pa yung legend natin, hanggat di pa siya nagre-retire, no. So sa kanya pa nakatutok. Pero kapag nagretiro na yung mga talagang ngayon ah, sila Gloc nine, kumbaga naglaylo na sila, no. Sana isa si Hero talaga sa, alam mo yun, uh, pumukaw ng atensyon ng mga tao. Okay, kasi nandun na yung kanyang ano, kalidad when it comes sa pagiging ano, uh, storytelling, story writing. Alam mo yun guys, uh, uusbong talaga ng ganito. Tsaka and also mga bagang, akala ko dati si Shanti Dope yung parang pinopromote ni Gloc nine dati. Pero iba kasi yung naging ano eh, iba yung naging daan ni uh, tawag dito, ni Shanti. Kumbaga iba yung forte niya ng rap or iba yung ano niya, uh, atakihan niya. Iba yung pag-atake niya sa rap. Pero ito si Hero, talagang most likely isa siya sa mga taong pwedeng sumunod sa yapak talaga ni Gloc nine when it comes sa, sa storytelling. Okay, kasi nandun yung pagiging ano niya talaga eh. Kumbaga, hindi niya nagiging, hindi, pag naririnig mo siya, hindi siya komplikadong pakinggan, na magigets mo agad siya, pero alam mo yun, uh, hindi, hindi siya technical when it comes sa pagsusulat ng mga words or yung pagpili ng mga words or pagpili ng mga tema, hindi technical eh. Kumbaga, kung ano lang siguro pumasok sa isipan niya, tinatahi niya yun based sa kung anong kaganapan ang pwedeng maganap until matapos niya yun. Pero ayun nga guys, ano, sana magkaroon siya ng ano, ng sariling spotlight, no, sa sa hip-hop scene kasi pag ganitong mga sulat guys, no, na-underrate natin eh. So sana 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 talaga. Hopefully, uh, someday, no, magkaroon tayo ng isang Gloc nine ulit, which is sa kaganapan naman ni Hero. Okay, kasi syempre si Gloc nine tumatanda na rin naman eh, no. Pero syempre yung mga kanta niya, ano na yan, nakatatak na yan. Pero sabi ko nga, di ba, lahat ng mga naluluma, no, magkakaroon din ng mga bagong usbong. At ito na nga si Hero, ang isa siguro sa pinakamalapit na pwede nating masubaybayan as Gloc nine two point oh. Okay. Hindi, Gloc nine, hindi pwedeng maging Gloc nine two point oh kasi, alam mo yun, Gloc nine yun eh. Hindi na para siya palitan eh. Siguro sa Hero na lang, no? Susunod na Hero. Okay. Susunod sa yapak ni Gloc. Ayun na lang siguro. Kasi pag Gloc nine two point oh, parang sinabi mo mas pinagaling na Gloc nine, which is hindi naman mangyayari. <laughs> No, nag-iisa lang ang Gloc nine talaga guys. Kahit sinong artist ang pumalit, wala. Nag-iisang Gloc nine lang yan. Okay. Parang ano lang yan. Nag-iisang Flow G, no? Walang pwedeng pumalit sa isang Flow G guys eh. Nag Hev Abi or Skusta Clee, Nick, Al James, kung sino pang mga ano artist natin dyan out there, no. Hindi sila pwedeng maging two, hindi pwedeng may kakabit silang two point oh. Hindi sila mas pinalakas kasi nga may kanya-kanya ng identity ngayon yung mga artist eh. Okay, Loonie, no? No, hindi, walang Loonie two point oh eh. Ibig sabihin pag Loonie two point oh parang mas in-enhance mo na Loonie. Walang ganun guys eh, no? Walang ganun eh. Siguro mas panibagong artist, okay? Ganun yung naiisip ko. Pero yung mga legendary natin today, I think magiging ano na sila, well cemented na sila. Kumbaga nakaukit na sila sa larangan ng hip-hop, no? Well deserved naman guys, okay? Kung paano. So yun lang guys, uh, tuloy natin, no? Kung meron pa.
Mukha mo ay hindi maipinta.
Ito na ata si Raquel.
Bakit nalalambot ka? Bakit Malungkot ka, kumain ka na ba? Kung hindi paliga.
Okay, yun na nga oh. Chinap-chop.
Tagu-taguan, maliwanag ang buwan.
Hmm.
Wala sa likod, wala sa harap.
Galing. Wala sa harap.
Bilang ko ang tatlo, siguraduhin nyo ay nakatago na kayo.
Galing.
Tagu-taguan, maliwanag ang buwan.
Solid, guys.
Wala sa likod, wala sa harap.
Wala sa harap. <laughs> Yun ang alam ko yun. Wala sa likod.
Bilang ko ang tatlo, siguraduhin nyo, siguraduhin nyo na nakatago na kayo.
Sheesh. Tapos na yun, no, guys. Alright. So, stop na natin muna. Yan. Hold. Perfect. Wala akong masasabi, guys. Napakaganda ng ano, napakaganda ng sulat, music, yung boses ni Hero, napakagaling. Uh, for me, ten out of ten yun. Okay. And also, kudos to him kasi talagang yung mga artist ngayon, sila na talagang gumagawa ng ano nila eh. Ng beat nila, sila gumagawa ng pinaka, yun, music nila. So, talagang from scratch until na maging isang craft na pangmatindihan at pakikinggan ng masa, no? Sila yon, okay, nakaukit. It's not just as music lang talaga, as plain lang na parang kaya kanta ka, bahala ka kung hindi mo pagtripan, hindi. For them, ano yun, ginto, treasure yun guys, na naukit nila or nahanap nila sa baul, okay? So, ayan oh, para sa mga artist or mga aspiring artist, ayan oh, huwag kayo mawala ng pag-asa guys, kasi may mga gantong artist guys, eventually, pag napansin to ng madla guys, puputok din to katulad ng mga ngayong artist natin ngayon. Pero ayun nga, as long as wala pa kayo sa spotlight, no, pilitin yung makamit kasi mapapansin at mapapansin rin namin kayong mga madla, no? Kasi syempre, di ba, sa dami ngayong mga umieksena din, syempre, no, kanya-kanyang pakulo at kanya-kanyang pasabog din, no? So kanya-kanyang galing din. Okay, pero hindi ibig sabihin na kapag hindi ka napapansin is parang na-outshine ka. Siguro hindi mo pa time, and also siguro kulang pa, or siguro uh, talagang may iba pang path na pwede, or siguro sabihin natin na may nauuna lang talaga sa'yo. Pero huwag kang mapanghinaan siguro ng loob, no? Tuloy-tuloy lang sa pagsusulat at alam mo na sa sarili mo na gusto mo yung ginagawa mo. Ito yung pinaka-importante sa lahat. Okay, na kapag gusto mo yung ginagawa mo, hindi ka tatamarin, no? So yun lang mga bagang, maraming salamat sa panonood. At sana may natutunan kayo. Ang galing, galing, galing. Kudos, kudos kay Hero, no? At sana, ayan na, may marami pa tayong mapanood na mga ganyang uh, music or mapakinggan pala, okay, ng mga music para ma-react natin. Yung mga sulit talaga, no? Yung sulit talagang i-react, guys. So yun lang guys, maraming maraming salamat, no? Ulitin ko, kung di ka pa nakasubscribe, please pindutin mo na yung subscribe button and like, comment, share ka na rin, no?
Para sa mga susunod na reaction video, updated ka kay Kabagang, no? So maraming salamat, Kabagang. Magandang gabi. Peace out. Good night.